Ah, magandang umaga sa inyong lahat, sa mga tagapakinig ng mga radio stations, T V stations na nagka-cover ng event na ito. Itong event na ito, ang tawag namin ay tulong sa mga kapatid na tribong Pilipino at saka mga, mga obrero ng ah, bayan ng Capas. Bakit namin pinili ang Capas? Dahil ang Capas ay merong eleven thousand na, na mga pamilya na nakatira sa thirty-eight na sitio na pinangungunahan ng aking katabing, ah, ah, Indigenous Peoples Mandatory Representative, or in short, I P M R. Si I P M R Valentin ang, ah, nagtulong uh, sa amin para mag-gather ng about two hundred hanggang three hundred. Yung mga iba, hindi pa dumarating kasi manggagaling sila sa malayong sitio, sa kabundukan. Pero hanggang alas dos naman ito. Kaya ang pagsisilbihan namin ay mga about three hundred na mga kapatid natin sa Katutubo, yung mga kapatid natin na mahihirap dito sa Barangay Bueno, at saka mga mahihirap sa kapit barangay ng Barangay Bueno, Capas. Pinili namin ang Capas kasi makasaysayan ng Capas. Hindi ba? Kung naalala ninyo, ang Capas ay yung ending ng Death March. Magmula doon sa Fall of Bataan. Sila ay naglakad, maraming namatay habang naglalakad ng mga sundalo. Dito marami rin namatay. Doon, doon mo makikita na ang katapangan ng mga, mga ita na tumulong sa pagsupil ng mga Japanese invaders doon sa Corregidor. So natutuwa po kami na meron kaming maraming taong pumunta rito para magpakonsulta sa aming maraming doktor, mabibigyan ng gamot, mabibigyan ng bigas, mabibigyan ng medical kit, mabibigyan ng legal, free legal consultation rin. Yun po, yun po ang maasahan ninyo ngayong araw na ito.